Live tayo uh, dito ngayon sa labas ng Kingdom of Jesus Christ o K O J C compound sa Buhangin, Davao City. Kaugnay pa rin sa paghanap kay Pastor Apollo Quiboloy. Ngayon, hindi na gaano katensyonado. Medyo humuhupa na yung tensyon, ngunit inaabangan pa rin natin kung ano ang magiging response na naman ng K O J C members dahil hindi pa nila, ay hindi pa rin lumalabas ang P N P at kasalukuyan na naman silang nakabarricade at ay mga miyembro ng K O J C ay nagpe-pray over sa harap ngayon ng P N P. Ang dahilan na kaya nananatili pa dito uh, sa compound ang P N P dahil inamin na kahapon ni uh, P N P Chief Rommel Marbil at P R O eleven Regional Director uh, Nicolas Torre the third na nahanap na nila ang kinalalagyan ni Quiboloy na nasa underground o bunker na na-detect umano ng kanilang life detector nito, ngunit uh, nade-delay kasi hindi nila mahanap ang tamang entrance. Ayon naman niya kay Israelito Torreon, ang legal counsel ng K O J C, sa ginanap na media briefing ngayong araw, may plano umano ang P N P na magtanim ng bomba sa sinasabing basement. At isa pang rason na nanatili pa sila ay hindi na lang dahil kay Pastor Apollo Quiboloy, kung di, dahil doon sa umano'y na rescue ng otoridad na biktima ng human trafficking, isang twenty-one years old na lalaking pinangakuang pag-aralin ngunit hindi na pa, pinauwi pa sa kanila, at isang ina na hindi rin pinauwi dahil pinagbebenta umano sa labas ng kita ay mauuwi bilang donation sa simbahan ng K O J C. Ito ang ikinagagalit at inalmahan ngayon ng mga miyembro ng K O J C dahil nilalapastangan umano ng P N P ang kanilang properties at gumagawa sila ng mga istorya para lang mas maka-access pa sila sa loob ng compound. Kagabi nga, naging mainit ang tagpo dito sa K O J C, mga kasama, dahil may mga nagbabatuhan ng silya na mula sa hanay ng P N P at K O J C. May mga na-injured na P N P at may mga inatake umano mga uh, taga K O J C dahil sa aligasyong paggamit ng tear gas ng kapulisan. Ito ay nagresulta sa pagkadelay ng flights ng iilan dahil nag-close saglit ang airport at ang highway. Sa ngayon, may mga miyembro ng K O J C na nakaharang pa rin dito mula sa kanilang prayer rally at kasalukuyang pinoprotektahan ang kanilang compound dahil sa ngayon, hinaharangan na sila na makapasok sa loob. Uh, Radyoman Elmar, Radyoman Drew.
Maraming salamat, uh, Ivy Parido mula sa I F M Davao.
Live mula dito sa K O J C sa Davao City, Radyoman Ivy Parido, Tatak R M N.